Amerikano para hindi tanggalin, makikipag-away sa China kung sakasakali makadeclare ng emergency rule or i-extend ang termino sa pamamagitan ng Chacha. In the meantime, walang ginawa para mabago ang buhay ng bawat Pilipino. Di po ba? Oh. Mahal pa rin ang presyo ng bigas. Hindi bumaba sa twenty pesos, di ba? Ah, si Attorney Trixie na lang yan, ha? Sa kanya yung topic na yan, eh. So, mahal ang presyo ng isda, ng bigas, ng bili, ng lahat, ng kuryente, ng tubig. Samantalang ito, pat, palaging lumalabas ng bansa, di ba? Nag-i-state visit, official working visit. Tapos na-notice nyo, yung hagdanan ng eroplano, nilalagyan pa ng bulaklak. O, di ba? O, nilalagyan nila ng bulaklak. Napuna, napuna ko yan, pinuna ko yan. Oo, alam mo, yung buong, yung buong, yung buong hagdanan, dalawang side, nilalagyan ng mga bulaklak. Sa tingin ko, siguro mga fifty mil yung bulaklak na yun. And pag alis, bulaklak, pagdating, bulaklak. Isahin na lang natin yung lahat ng bulaklak na yan pagpatay na kayo. O, di ba? O. Anyway, anyway, mga kababayan, kung gusto talaga na ng bulaklak, eh, di ba patiwakal sila doon at bibigyan natin ng bulaklak, di po ba? Oh. Pero huwag niyong gamitin yung pera ng taong bayan para bihisan niyo yung hagdanan, lalagyan niyo ng bulaklak. Natandaan niyo mga kababayan, na sabihin ko sa inyo, kinopya niya yan. Kinopya ni Liza Marcos yung paglalagay ng bulaklak sa hagdanan doon sa diktador dati sa Iran. Yung Shah of Iran na si Reza Muhammad Pahlavi. Si, si Shah Reza Muhammad Pahlavi, ganun din ang eroplano na bihis na bihis yung hagdanan ng bulaklak. Sinunod niya. Pero si Muhammad Reza Pahlavi, natanggal din sa pwesto. <laughs> O, sige. <laughs> Um, susunod din sila, di ba? <laughs> Oh. Kasi history repeats itself. O, di ba? History repeats itself. Alam nyo, walang nag-expect na matanggal si Reza Pahlavi sa kanyang trono. Kasi ang title talaga niya, Emperor of uh, Shah of Iran. Shah of Iran, Emperor of Iran. Walang eleksyon doon. By hereditary succession yun sa kanila. Ang tatay niya, ang emperor, siya ang sumunod. Oh. Nung nagpakorona siya, Buong nagpagawa siya ng tent city sa disyerto. Imbitado si Imelda Marcos doon. Oh. So nakita siguro ni Liza Marcos, maganda din pala kung bihisan ang hagdanan ng eroplano ng bulaklak. O sige, bihisan mo. Susunod ka rin kay Muhammad Reza Pahlavi into exile. Mga kababayan, ito kami, kami mga tagapagsalita sa Maisug, ako, si Attorney Vic Rodriguez, o biktima rin yun. Si Harry Roque, Attorney Trixie, at mga kasama namin, tinatakot nila. Tinatakot nila, kinakasuhan nila. Nung una ako magsalita sa Maisug Rally sa Davao, pag uwi ko rito, may disbarment case na ako. Pinapatanggal nila yung lisensya ko bilang abogado. Pagsalita ko sa Cebu, pagbalik ko rito, meron na akong pangalawang disbarment case. Nung sa Tagum, sinabi ko, bukas, pag uwi ko, meron akong pangatlo. O, totoo nga, pag uwi ko, next day, meron akong pangatlong disbarment case. Tas sa Dumaguete, sabi ko, bukas, pag uwi ko, meron na naman akong pang-apat. Ah, sure enough, pag bu- kinabukasan, nandun ang Supreme Court sa gate ko. Pang-apat na disbarment case. Sa Angeles, sabi ko, baka may panlima na naman ako. Pero tumigil na sila. <laughs> Tumigil sila sa pang-apat kasi sabi ko, doon sa Angeles sinabi ko, Lisa, kahit pa yung certificate ng aking pagkaabogado susunugin ko sa harap mo, gagawin ko yan. Kasi, yung pagkaabogado ko, mabigat na bagay yon. Pero maliit na bagay lang yan kumpara sa buhay ng bawat Pilipino. one hundred fifteen million Pilipinos. Sabi ko sa kanila, handa akong mawalan ng lisensya pagkaabogado. Maliit na sakripisyo lang yan kumpara sa one hundred fifteen million na buhay at kinabukasan ng bawat Pilipino. Kaya sabi ko doon, susunugin ko pa yan sa harap mo, pero isama ko yung damit mo. <laughs> Oh, <laughs> para makremate ka. Anyway, gusto mo naman ang bulaklak, <laughs> di ba? Pati nga hagdanan, eh, nilalagyan ng bulaklak eh. You know, that's fifty thousand pesos.
Sa tingin ko, estimate ko ha, fifty thousand yun. Bawat hagdanan. Pag alis, pagdating, one hundred thousand yun. And di twenty-five times na umalis, di two point five million yun. Mantakin nyo ilang kilong buga, bigas na yun na may pamimigay ni Tambayuda. Oh, nabawasan dahil ginawang bulaklak. You see, wala tayo sa priorities nila. Kasi kung nasa priority nila tayo, inuna nila na kahit papano hindi tumaas masyado yung presyo ng bilihin. Kung hindi man nila kayang pababain, at least hindi sumipa ng husto. Di po ba? Oh. Yung bigas, ay hindi ko kasalanan yun. Ikaw ang nag-promise eh. Na gawin mong twenty pesos ang kilo ng bigas eh. O hindi naman ako nangako. O ngayon, sisingilin kita sa pangako mo. Pero alam ko, sinungaling ka, Marcos Junior, kasi hindi naman ikaw nasusunod eh. Ang nasusunod ang asawa mo eh. Oh. Ang nasusunod talaga ang asawa. Lahat ng appointment sa gobyerno, ang asawa. Kaya ang asawa ang national problem natin ngayon. Oh. Kasi wala na ngang mandato eh. Nilawgaw ang mandato, dinistrungkar ang mandato. Wala ka na ngang mandato. Ang asawa po ba nagpapatakbo ng gobyerno? Saan ka makakikita ng ganun? Oh. So actually, kung ako, if I will direct this to Marcos Junior and to Liza Marcos, umalis kayo, umalis kayo. Layas kayo dyan sa Malacanang, wala kayong karapatan dyan eh. Oh. Itong mag-asawang ito, wala itong karapatan na manatili sa pwesto. Dahil, I have a meeting with the owners of Smartmatic, but not you because they hate you so much. Oh, malinaw yon. Tingnan nyo. Hindi sinagot ni Liza Marcos. Oh, hindi sinagot ni Liza Marcos yung issue ko sa kanila hanggang ngayon. Gumawa pa ako ng sinumpaang salaysay. Pumunta talaga ako sa abogado, nanumpa talaga ako doon para hindi mabutasan. Nasa Facebook page ko po yon. You can download it. It's fifteen pages. Nilatag ko lahat. Ang sabi po dito, nandito na yung next speaker. So siguro tapos na ako rito. Um, abangan nyo na lang sa Facebook ano pa idadakdak ko dyan. At any rate, ulitin ko, ang nga pala ito, finally, hindi tayo destabilizers ha. Hindi tayo destabilizers. Bakit? Hindi tayo anti-government ha. Bakit? Ang gobyerno, pag sinabi mo, ito yung kin- kabuuan ng buong gobyerno, di po ba? President, Vice President, Senate, Congress, and down the line. Yan yung buong gobyerno. Eh, ang target lang naman natin yung dalawang snatcher sa Malacanang eh.
Oh, so sila is only a part, a minuscule part of government. Sila ang target natin dahil walang mandato, nilawgaw yung mandato, inisnatch yung pagkapanalo. So, hindi tayo anti-government. At hindi din tayo destabilizer kasi hindi naman din dinidestabilize natin ang gobyerno. Yung paring dalawang snatcher sa Malacanang ang target natin, di po ba? O kaya sila, feeling nila dinidestabilize sila. Pero hindi natin dinidestabilize ang otoridad ng ating pamahalaan. Tandaan niyo mga kababayan, ha? Ang lahat ng kapangyarihan ng gobyerno ay galing sa inyong mga kamot. Bawat kamot na kamay. <laughs> Sorry ha, Cebuano ako. <laughs> Ang kapangyarihan ng gobyerno ay galing sa ating mga kamay. Anong patunay ko? Na may eleksyon tayo. Kung wala kayong kapangyarihan, hindi na kayo kukonsultahin kung sino ang mamamahala. Di po ba? Kaya nga may eleksyon tayo dahil yan ang sinasabi ng gobyerno. Ang lahat ng kapangyarihan ng pamahalaan